Suportahan ng mga charity vloggers, Kalingap Reactors, nakatuwang sa programa ni Kuya Val Santos Matubang. I-subscribe ang kanilang mga YouTube channel. Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Aba, si Dara meron pong kasamang binata doon sa bahay, ano, na ibinunyag ng kanyang lola. Ano po, papanoorin po natin yung video, no, at uh, bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at uh, magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, at uh, Ate Edna Vlog. O ito po, no, yung video na kung saan ay uh, binunyag ng kanyang lola, no, na itong si Dara eh may kasamang binata doon sa kanilang bahay. Ano po. Ang video pong ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingaprab.
Saan ka ba nagpupunta, Lola? Saan po kayo napunta?
Doon po, sa bundok po namin sa Alila po ng Nyogan.
Ah, kaya naman pala bihira ka namin makita.
Uh, nagtatanim po ako ng kamuti, kanggus.
Ay, wow.
Opo.
Mm.
Gusto ko lang pong may katabang sa kung nagigipit po, mayroon pong makukuha ng pangpabili ng pambili ng asukal.
Ah. Hmm. Tama. Mm. <laughs>
<laughs> At, at siyempre po, nadaan tayo sa hirap, sa gipit.
Ang galing naman ni Lola. Yes po.
Kung may, kung may hirap man po, may ginhawa.
Opo. Tama, tama po. Lalo pa nagtatanim.
Opo. Opo.
Pag may tanim, may aanihin.
Opo. Opo. <laughs> Pag may tinanim po, may aani.
Ano masasabi niyo po kay Dara?
Ay, opo.
Ano masasabi mo kay Dara at meron na siyang washing machine?
Magpapasalamat po siya ta tinabangan mo po ninyo, tinulungan ninyo siya, sindang magkakapatid ning paglalaba po, hindi na po sinda mahihirapan magkusot.
Mm. Opo. Yeah. <laughs>
<chuckles> Thank you. Maraming maraming salamat po, Ate Pia, sa pag pagpadala niyo po ng pera pambili ng washing machine. Di na po ako mahihirapan sa pagkukusot at sa pag-aano, sa pagpapatuyo ng damit. Maraming maraming salamat po. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Huwag po kayong magsawang mag wag po kayong magsawang tumulong sa mahihirap kagaya ko. Ayun po, maraming maraming salamat po ulit.
Yay! Woo! Washing machine na si Dara! Saka si Bea.
Huwag kang matagaw dito ha.
Binibiruan ka lang, baby.
<laughs> Anong pinagkakaabalahan niyo, Lola? Anong, anong tinanim niyo ngayon?
Ha?
Ano po tinatanim niyo?
Ha?
Ano po yung tinatanim niyo ngayon?
Kamuti po at saka San Fernando, Kanggus.
Kamote. Wow, ang dami. Ang dami.
Galing po ako doon kaha, kanina.
Hmm, buti malakas na po kayo, ano?
Ma mabalik naman po ako bukas at di pa po ako nakakatapos.
Oh, balik na naman. Hmm.
Gusto ko sabay-sabay po ang pagbuhay.
Ano.
Paano sila palagi niyo pong iniiwan? Okay lang naman.
May kasama man po sila, yung kapatid niyang binata.
Hmm. Sila palagi niyo pong iniiwan. Okay lang naman.
May kasama man po sila, yung kapatid niyang binata.
Sila palagi niyo pong iniiwan. Okay lang naman.
May kasama man po sila, yung kapatid niyang binata.
Yun po, no, napanood po natin yung video at nakakatuwa naman, ano, at ah, itong si Dara, eh, sunod-sunod yung blessing na dumarating po sa kanya, ano. Dati po kasi nung ah, huling vlog noon ni Kalingaprab, eh, ah, si Dara ay naglalaba, ano, naglalaba po siya. At ah, nakita po siguro ng mga viewers at ng mga sponsor na talagang ah, hirap na hirap itong si Dara sa paglalaba, at katunayan nga po, itinulungan na nga po siya nitong si Erica, no, nung sa ganun ay matapos yung kanyang paglalaba. Kaya yun po, no, ngayon ay may dala-dala si Kalingaprab ng ah, washing machine, ano, bagong washing machine at uh, yun daw po ay galing sa isang sponsor. Nakakatuwa po, no, yung mga sponsor ng Kalingap, ano, pag nakita po nilang ah, wala yung sa isang ba- yung isang bagay doon sa beneficiary ni Kalingap, katulad po ni Dara, at nakitang nahihirapan, eh naandun po kaagad yung kanilang pagtulong, ano po. At talagang tayo po ay nagpapasalamat siyempre sa mga sponsor po ng ah, Kalingap, ano po. At ah, yun na nga po, no, ah, itong ah, lola ni Dara ay may binunyag, ano, na itong ah, si Dara ay may kasamang binata doon sa bahay nila, ano po. Pero yung pong binata ngayon ay kapatid ni Dara, no. Kasi ang na- naitanong po ni Kalingaprab kay Lola, eh paano daw po kung wala si Lola, no, at nasa bundok? Paano na po sila Dara eh nagsusulod doon sa bahay, eh dalaga at saka bata, ano, parehas babae, ano. Ang sabi po nung lola ni Dara, eh kasama naman daw po yung kapatid na binata ni Dara, no, sinasamahan po sila Dara doon po sa bahay nila, ano. Eh nakakatuwa, no, kung gano'n, ano, may kasama na po sila Dara pagka gabi doon sa bahay nila, ano. Siguro pagka gabi pumupunta na doon yung ah, kapatid na binata nila Dara, no, kasi Nung mga nakaraan, ano po, eh sinabi nga po ni Dara na parang kinakalampag yung kanilang pinto, ano po. At siguro, nag-alala din yung kanyang mga kapatid kasi may kapatid naman po itong si Dara na binata din, ano, pero hiwalay po sa kanila eh. At na siguro, yun na nga po, no, nag-alala siya. Kaya ngayon ay eh, sinasamahan na niya si Dara doon sa doon sa bahay nila Dara, ano. Nakakatuwa, ano. Ako po ay natutuwa doon sa balitang iyon. Kaya siyempre hindi na tayo mag-aalala para kay Dara, no. Kasi meron na po silang kasama, no, na yung kapatid niyang binata ay doon na siguro natutulog, ano. At yun po ay sinabi ng kanyang ah, lola, no. Kasi eh talagang nakakatakot kung sila lang pong dalawa ang naandun, ano, sa kanilang bahay. Siyempre mamaya may mga lasing, ano, o kaya ah, alam naman po natin yung panahon ngayon, ano po, mamaya mapagtripan sila, ano. At talagang ah, medyo nakakabahala kasi sila lang pong dalawa ang naandun. Pero po ngayon, eh siyempre medyo marirelax na ang ating isip, ano, kumbaga eh ah, alam na natin na si Dara ay may kasama doon sa kanilang bahay, ano. Siyempre hindi lang po tayo natutuwa diyan. Ganon din yung mga ah, viewers, ano, yung mga sponsor, ano po, sila Kalingaprab, siyempre natutuwa din po sila at itong si Dara ay may kasama na, ano, yung kapatid nga po ni Darang binata, ano. Good news po yun, ano. Maganda pong balita yun, ano, kasi siyempre eh ando na, ano, ibig sabihin may kasama ng ah, kapamilya si Dara. Kasi kung si Lola din lang, kasi kung si Lola po ang, ang kasama ni Dara, eh, medyo medyo nakakatakot pa rin, ano, kasi siyempre si Lola matanda na at isa pa babae. Di po kagaya ng kung talagang lalaki ang kasama ni Dara at lalong-lalo na ito po ay kapatid, ay talagang alam natin na hindi po pababayaan si Dara at Bea. Ayun po, no, yun po eh nakakatuwa, no, yung balita ngayon at uh, maraming maraming salamat. Siyempre sa mga viewers at sa mga sponsor, ano po, at siyempre ganun din po kay Kalingaprab, kay Kuya Val Santos Matubang at uh, Ate Edna Vlog, ano pa. Patuloy lang po natin silang suportahan, ano po. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.